Ayan, pumasok ka.
Hmm. Saan galing yung tao?
Oh, ayan ha.
Eh, lumabas yung asawa ni Arko eh.
Oh, ayan. Ayan yung bike mo, di ba?
Mm.
Saan galing yung tao?
Sinundan ka eh. Di mo may susunod dyan. May susunod dyan na magkaangkas.
Bisikleta lang din ho.
Oo, bisikleta.
Aba.
Tatlong gulong.
Kulay pula.
Oo, eh, eh, hindi, hindi ko makulay sandali ah.
Eh, nakamotor pa yun. Dali lang.
Eh, eh, hintayin mo lang. Susunod na yung nakabike dyan. Para makita mo maigi.
Yan. Yan. Tagal-tagal pa bago ano. Binantayan ka na, pumasok, sabi niya.
Ayan, paglagpas, pinalagpas lang yung motor eh.
Hmm.
Hindi ko pa naman dala yung cellphone ko. Babalik ako mamaya, sir. Kukuhain ko sa iyo kopya.
Kaya architect na lang nga pa, ano.
Oh, kunin mo eh, hindi, kaya kinukunan ko na ng, ano eh, kopya eh.
Wala, walang cellphone din. Kukuhain ko lang sa inyo mamaya. Babalik ako. Tatlo ang gulong na bike niya sinasakyan.
Tatlo yung gulong eh. Ayan o, oh, yan, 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 yun, yun, yan, yung bike niyan.
Yan. Yan nga.
Ay, yung tirador, ka, yung kanina, yan, yung dalawa na yan, oh.
Yan na, yan o. Babalik yan, yan o.
Yan, tapos ba, babalik yan. May tato yan dito, may mga tato yan dito sa binti.
Ayan o.
Yung long, medyo long hair yan. Nakita ko na yan kaninang umaga eh.
Hmm.
Lumabas sila, sir.
Hindi, dyan, oo, nagpabalik, tapos bumalik sila, nag-U-turn. Baka yun na yun, kaya inaispatan yung bike mo.
Yun na yun, yun. Oo, oh, nakita ka pumasok.
Ayan o, tamo ha.
Malinaw naman ang mukha niya.
Kita mo?
Kita ko.
Oo. Ayan o, tamo. Na, bumubuelo lang eh.
Yung bike, bike ang tatandaan mo dyan, yung tatlo gulong na yan.
Oo, yung bike na yan, yung bakal na, yung bakal.
Yan ang tatandaan na bakal na yan, mga ano sa pulis yan. Matitrace yan mga yan.
Oh, ayan o, ayan o, ayan o, titigilan nila.
Ayan na. Oh, ayan na oh.
Oh, sabay.
Ayan na oh. Kulay dilaw na ano, tatlo gulong.
Oh, ayan.
Ano?
Ayan, yan, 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 yun. Sabay sikwat ng bike mo. Ayan o.
Yan na, yung mukha na yun. Ayan na oh. Oh, bilis oh, nagmamadali oh.
Oh, ayan o.
Oh.
Oh, gets mo?
Oh.
Ayun na yun.
Hmm.
Ah, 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 ah.
Kukuhain ko, sir, sa iyo mamaya ang kopya.